Hello mga ka-GGs! Good day everybody! How are you today? Agoy, na-miss ko kayo. Na-miss niyo ba ako? Alam ko hindi, joke lang. Na-miss ko ang paggawa ng content kasi po almost 1 month akong walang upload. Agoy, nasa bahay lang, hindi naisipan kung ano-ano na lang ang i-upload. Kaso ito, umalis muna tayo at tayo ay may kailangan. Dahil yung ating sasahurin sa YouTube, malapit na. Wala nang paglagyan. <laughs> Gagamitin na ng anak ko yung account niya. Kaya na tinanggal niya na at hanging yung ating account na paglalagyan ng sahod natin. Malapit na. Uy, kasalukuyan naglalakbay tayo. Ayan. So, hope na makapag-open account ulit tayo. Yung ating dating PNB card, ATM. Ay, nawa malagyan na dahil tayo nangangamba kung baka kung saan makarating yung ating pinaghirapan. O, di ba? 5 taon din bago tayo <laughs> sumahod. 5 taon talaga. Kamusta na kayong lahat? Ayan, samahan niyo naman ako sa aking videos for today. Content pala, videos talaga. Kasalukuyan nandito tayo sa isang eskwelahan at tayo ay pupunta sa BDO. Ayan. And PNB. Tingnan natin kung tayo ay ma-update natin yung dati nating ATM. So, enjoy watching mga ka-GGs. Miss you all. Kamusta na kayo? 1 month nga naman hindi ako nakapag-upload. <laughs> Meron kasi tayong pinagkakaabalahan itong last 2 months. Kaya, so ngayon, naghihintay na lang tayo ng sagot sa isa nating pinuntahan na club. Alam niyo na. <laughs> Don't mention it. <laughs> Kasi pala is hindi sila in just ang daldal ko naman, good term. <laughs> Talagang sinabi, no?
Agay, ikaw na lang pinagsasabi. Ayan. Nandito tayo sa place na ito. Ang ganda ng puno, oh. Ayan. Pagpapasensya nyo na ang aking video kay nakasakay tayo ng eroplano dyan, oy. Ayan, hindi talaga mapakali kapag ang camera, kapag eroplano ang sasakyan. Liban lang kung jet plane. Ano ba pinagkaiba ng jet plane tsaka eroplano? <laughs> Liban lang kung talagang ang sinakyan natin is apat ang gulong. Ayan, dahil dalawa lang ang gulong na ating sinakyan. So, ito. Ayan, nandito tayo sa Highway 2000. Ganda ng ano, alapaap. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Yung aking driver, ang aking bunso. Ayan. So, mabutit sinamahan tayo. Yun. At ang nangyari, eto na, malapit-lapit na tayo. Eto na nga yun. Thank you for watching. Sana mag-enjoy po kayo. Love you all. Sige po, share ko sa inyo yung aking content for today.
Ayan. Andito tayo ngayon, update tayo. Dito tayo ngayon sa Taytay. Meron lang akong inaayos. Ayan. Ang gulo. <laughs> Hindi ako nakapag ano. Ayan. Punta lang tayo ng PNB kasi yung ating account nawala. Kaya mag-open account tayo uli sa ating sahod sa YouTube. Ah, malapit na, malapit na. Wow! Ayan, dito tayo. Ayan. Samahan niyo ako. Si Kuya.
What?
Dito tayo sa Taytay, oh. Punta tayo sa PNB, mag-open account tayo uli kasi nawala yung account number at kailangan na ng anak ko dahil sa kanya ko pinangalan yung account number na yun. So, nawala. Kaya update, update tayo uli para makasahod. Yes! Ang ating pinaghirapan ay malapit na makamit. Sense na lang. Okay. Lapit na tayo. Ayan. Samahan ninyo ako.
At yun na nga, success ang transaction. <laughs> Ay, sad to say, hindi nakapag-open. Kaya bye-bye. Ayan, expired na yung ating in-apply na ATM before. So, apply tayo ulit. Ayan. Yun lang. <laughs> Uwi na nga lang. Ano ba yan?